Kamusta ka? Welcome sa Noyphi T V.
Ang buhay ni Antonio Luna ay isang makabuluhang talambuhay na puno ng pagkakaiba-iba at tagumpay, ngunit puno rin ng trahedya at pagsubok. Isinilang noong Oktubre dalawampu't siyam, eighteen sixty-six, sa Binondo, Maynila, si Antonio Luna ay anak ng isang kilalang mag-anak sa Pilipinas. Siya ay lumaki sa isang pamilya na may pinag-aralan at may malalim na pagmamahal sa bayan. Ang kanyang mga magulang ay si Joaquin Luna de San Pedro, isang bihasang kamiko, at si Lorana Novicio Ancheta, isang mayamang babae mula sa Pagsanjan, Laguna. Sa kanyang kabataan, nagpakita na si Antonio ng kahusayan sa larangan ng agham at sining. Nagtapos siya ng Bachelor of Arts sa Ateneo Municipal de Manila noong eighteen eighty-one, at pagkatapos ay pumunta sa Espanya upang mag-aral ng medisina. Sa Universidad Central de Madrid, nakamit niya ang kanyang degree bilang isang manggagamot noong eighteen eighty-seven. Sa panahong ito, nahumaling siya sa mga ideya ng makabagong kaisipan at pananaliksik, at naging kilala siya sa kanyang katalinuhan at kritikal na pag-iisip. Pagkatapos ng kanyang pag-aaral, bumalik si Luna sa Pilipinas at naging isa sa mga pangunahing mga bantog na manggagamot sa bansa. Sa kanyang karera bilang doktor, nakilala siya bilang isang magaling na mananaliksik at guro. Gayunpaman, sa kabila ng kanyang tagumpay sa larangan ng medisina, hindi siya nakontento at hinangad niya ang makilala bilang isang makabayan at mandirigma para sa kalayaan ng Pilipinas. Noong sumiklab ang himagsikang Filipino laban sa kolonyal na pamahalaan ng Espanya, sumapi si Luna sa rebolusyonaryong kilusan. Bilang isang sundalong may kakayahan at dedikasyon, siya ay umangat sa mga ranggo ng maagap. Naging isa siyang pangunahing tagapayo sa militar ni General Emilio Aguinaldo, na nanguna sa mga operasyong militar laban sa mga Kastila. Ang kanyang pinakakilalang kontribusyon sa rebolusyon ay ang pagtatatag at pagpapalakas ng hukbong sandatahan ng Republika. Bilang pinuno ng hukbong Pilipino, nagtaguyod siya ng modernisasyon at disiplina sa mga puwersang militar. Nagkaroon siya ng malaking ambisyon na gawing ganap na propesyonal at mahusay ang hukbong Pilipino, na may mataas na pamantayan sa kasanayan at taktika ng digmaan. Gayunpaman, ang kanyang liderato ay hindi laging kinikilala at sinusuportahan ng buong pusong.
May mga palakad at personalidad na naging hadlang sa kanyang mga plano at layunin. Ang mga away politika ay nagtulak sa kanya patungo sa pagbibitiw sa kanyang tungkulin sa ilalim ng administrasyon ni Aguinaldo. Ang kanyang pagbibitiw ay hindi humantong sa kanyang pag-atras mula sa pakikilahok sa rebolusyon. Sa halip, pinili niyang magpatuloy sa laban para sa kalayaan at dignidad ng Pilipinas. Naging bahagi siya ng kilusan na nagpatuloy sa pakikibaka laban sa mga dayuhang mananakop. Sa pamamagitan ng kanyang pangunguna at kakayahan sa digmaan, naging isa si Luna sa mga pinakakilalang mandirigma ng kanyang panahon. Ang kanyang katapangan at determinasyon ay nagtulak sa kanya upang mamuno sa laban para sa kalayaan ng bayan. Gayunpaman, sa kabila ng kanyang husay at tapang, hindi niya nakuha ang suporta at pagkilala mula sa ibang mga lider ng rebolusyon. Sa huli, ang buhay ni Antonio Luna ay nauwi sa isang trahedya. Noong Hunyo lima, eighteen ninety-nine, siya ay pinatay sa Palasyo ng Cabanatuan sa Cabanatuan, Nueva Ecija. Ang kanyang pagkamatay ay naging simbolo ng mga suliranin at mga hamon na kinaharap ng rebolusyonaryong kilusan sa Pilipinas. Bukod sa kanyang tagumpay bilang sundalo at lider ng hukbong sandatahan, siya ay tanging naalala bilang isang bayani at isang martir na nag-alay ng kanyang buhay para sa layunin ng kalayaan. Sa kabuuan, ang buhay ni Antonio Luna ay isang halimbawa ng katapangan, determinasyon, at dedikasyon sa paglilingkod sa bayan. Ang kanyang mga tagumpay at kabiguan ay nagpakita ng kahalagahan ng pagtitiwala sa sarili, paninindigan, at pakikibaka para sa mga prinsipyo at adhikain. Sa kabila ng kanyang maagang pagkamatay, ang kanyang alaala at mga ambag ay nananatiling buhay sa mga puso at isipan ng mga Pilipino, na patuloy na naglalayong makamtan ang tunay na kalayaan at kasarinlan.